Okay mga boss, so uh, meron tayo dito nitong ating uh, T M X na mulawin. So ito mga boss ay sasalpak sana natin sa kolong, kolong-kolong na tinatawag, para pangtapon sana ng basura, pang service all around, pang buhat-buhat, ganyan. Hindi naman natin siya nalagyan na or nasalpakan agad ng kolong at na-stock siya mga boss ng three months yata mahigit, at nang try ng paandarin, hindi na mapandar. Malamang uh, barado na yung pilot jet niya. Kasi may kuryente naman siya. Testing natin. So yan mga bossing, meron naman siyang uh, kuryente. Okay naman yung spark niya. Bago din naman yung spark plug niya. Saka sa ignition switch yan, usually kasi kung minsan okay naman kasi dumalo yung kuryente. So malamang sa carburetor ito kasi matagal na hindi nalinisan, tapos na-stuck pa ng mga ilang buwan. So malamang uh, madumi na yan sa loob, kaya mahirap siyang start. So baklasin natin siya mga boss. So yan mga boss, tignan nyo naman. Napakadumi. Sulit na sulit sa gamit. So ito mga boss, ganyan na siya kadumi nung bago may stock. So malamang madumi na talaga sa loob nito at kailangan na linisan. So yan mga boss, linisan natin tapos uh, try natin paandarin mamaya. Alright. So ito mga boss, kung titignan natin, sobrang dumi na. Ayan, may mga latak na ng dumi sa loob niya. Ayan, ito yung main jet. Sigurado itong pilot jet dahil maliit lang yung butas nito. Ito yung nabarahan na dumihan na. <clears throat> Dito rin yan, may mga latak-latak. Ah. Buhangin, parang may mga pulbos na siya, may mga pulbos. Ito yung pilot jet mga boss. So sisilipin ko kung may butas pa. At yun na nga yung salarin mga bossing. Ayan. Ayan, hindi nyo lang masilip pero wala na siyang ano, wala na siyang butas. Kaya ayaw mag-start. Ito mga boss, lilinisan lang natin ng gasolina tapos bubugaan ng hangin. Wala naman kayong compressor, pwede naman mga boss yung nabibili na carburet-, carburetor or throttle body cleaner. Ayan. Uh, kasi yun, meron na rin naman pressure yun pag in-spray. Ayan. So may kasama na siyang panlinis saka pressure para matanggal yung mga bara. Kaya mga boss, uh, tuloy lang natin linisan. Ito naman pala mga boss yung nakalagay dito sa may floater. Ayan. Pag ganyan yan eh.
Ayan. Ito yung tinatawag na inlet valve. Dito mga boss yung sa pagpasok ng gasolina. Yan, nakadepende siya sa floater. So ito kasing butas na ito mga boss. Yan, dyan nakalagay yan. Uh, diretso kasi yan dyan. Tagusan yan dyan. So dyan papasok yung gasolina. Lalabas dito. Ang nagko-control ito, inlet valve. So yan, nakasalpak yan dyan mga bossing. Lagay natin tong pin niya. So ganyan yung forma niya. So yan, habang wala pang laman itong uh, parang gas tank niya mga boss, so nakababa pa yan. So tuloy-tuloy yung daloy ng gasolina. Habang napupuno siya, tumataas dito ang floater. Tinutulak niya naman yung inlet valve. Na kapag nakuha niya ng tamang level, magsasara na siya mga boss. And wala nang flow ng gasolina, so titigil. So nangyayari kasi mga boss, kapag kapudpud na yung rubber dun sa inlet valve niya, pag napuno na yan, imbis na magsasara na siya, dahil pudpud na yung rubber niya, tuloy-tuloy pa, tuloy-tuloy pa rin yung daloy ng gasolina. Kaya nagko-cause ng overflow. Yan, naaabot niya tong level na ito. Pag naabot niya tong level na ito, tutulo na siya mga boss dito. So yun yung cause ng overflow mga bossing. So sirang inlet valve o kaya yung housing niya mismo, yung inlet valve housing. Dito naman siya mga boss may problema. So ito kasi uh, nasisira din to, itong parang pinaka fittings or housing ng inlet valve. So nakuhugot naman to mga boss kung gusto nyo na palitan, i-repair yung original carburetor nyo, pwede naman siya. Yan, para mawala lang yung overflow niya. Kaya mga boss, share ko lang sa inyo. Kaya pwede natin testingin mga boss kung nag-work yung floater natin, yung inlet valve. Yan, so supposed to be mga boss, kapag ka nakuha nyo yung level na ganito na pantay, uh, magsasara na yung inlet valve. O pwede nating testing actual sa gasolina, pwede rin naman hangin. Nararamdaman natin na lumalabas pa yung hangin, so nagto-flow pa. Yan, tapos tumataas na yung level. Ayan, hanggang sa magsara. Pwede rin natin hipan kung di naman kayo maselan. Ayan. Ayan, nagsasara naman siya. Ngayon, pwede rin, ano, total nandito na rin, na, na rin lang tayo. Pwede rin siya gasolina. So kapag i-on natin mga boss, ayan, tumutulo pa siya. Ngayon kapag ka at least man lang kalahating level, hihinto dapat. Ayan, something na ganyan. Ayan, makita natin mga boss, kapag ka nandun na siya sa level niya, humihinto yung tulo ng gasolina. Tutulo ulit, tapos hihinto. Tutulo ulit, hihinto. Ayan. So ibig sabihin, nag-work yung ating inlet valve. Ayan. So yung intake manifold niya mga boss, palitan na lang natin ng uh, bago. Bago na luma. <laughs> Ito yung original na intake manifold ng T M X one five five may uh, K B five.
Pero yung uh, new production na ngayon, uh, K C S na yung tatak niya. Hindi na siya K B five. So, ito yung dati, alloy pa siya, replacement. Goods din naman to, as long as mayroon siyang insulator. Ang purpose kasi nito mga boss, para yung heat, yung init na nanggagaling sa makina, uh, hindi siya may transfer sa carburetor. Kaya meron at meron itong insulator na ito. Kaya yung palaman. Kailangan yan kasi nga alloy na to. Pagka wala to, yung init ng makina pupunta sa carburetor, maapektuhan yung proper uh, uh, mixture, parang ganun. May effect siya. Hindi siya magiging optimal. Pero kung papansin niyo itong mga to, yan, alloy rin dito, pero yung pagitan nila sa loob, rubber siya. Kasi kailangan na, kailangan na may rubber siya na dugtungan para hindi lumipat yung init papunta sa carburetor. So, linisan na lang natin mga boss. Ito mga boss, may problema kasi nung tinatry nating isalpak dito sa panibagong intake manifold insulator, hindi na siya mag-fit. Kaya pala itong dati niyang manifold na ganito na parang niremedyoan nila. Ayan, niremedyoan na lang pala talaga nila dahil kung mapapansin niyo mga boss yan, no, naka-curve na itong ano niya. Itong part na papunta sa intake manifold, itong surface niya na ito. Diba dapat flat lang yan kung naka-curve na siya. Ewan ko kung ano nangyari dito, ba't na-curve yan dati. <laughs> Kaya ginawa lang nila ng paraan. So wala din, hindi rin natin magagamit itong nilinisan natin na carb. Pero meron tayong extra mga boss. So, meron tayo nito extra na ito na carb. Ewan ko kung saan galing to, parang sa Rusi ata dati. Rusi one seven five. Hindi ko na maalala. So extra lang. Nilinisan ko na lang din yung pilot jet saka main jet lang naman. Saka yung uh, needle niya kasi medyo matagal na stock, may corrosion ng konti. Okay pa naman yung mga butas niya. Nalinis naman. So, goods pa siguro to. So ito na lang salpak natin mga boss. Try natin. Ito kasi wala eh. Try natin itong dati. Ayan, kahit anong gawin natin, hindi siya pumapasok na. Kasi nga, baluktot na. Hindi kagaya nito. Ayan, pagka nilapat natin na ganyan, ayan, salpak siya agad. Ayan. Goods na goods. Ito na lang ang salpak natin mga boss. So yan mga boss, uh, saan na ba tayo? So ito, nailagay na pala natin spark plug kanina. Yan, inabot na tayo ng dilim mga boss kasi may dumating na customer kanina. Yan, uh, tinulungan natin mga kasama natin na mag-asikaso. So ito, nilagay natin yung spark plug kanina. Okay naman na tong carb. Yan, nag-flashlight na tayo. So try natin paandarin. Lagay natin dito.
Initial muna natin dito. Medyo taasan muna natin yung idle. Tignan natin kung mapandar natin. Adjust natin. Try natin ulit. So yun mga boss, ayos na siya, umandar na. Okay naman, wala namang usok. Yan, pwede na siyang pang ano ulit. Service. Hopefully, masalpakan na natin ng kulong para mapakinabangan mga boss. Kaysa na-stuck lang. Try natin patayin tapos uh, kickstart natin. Tignan natin kung one click. Dito may ingay dito sa may clutch housing, yung damper mga boss. Ayan. Dito sa kabila, timing gear parang konti meron din. Pero di pa naman malala. Goods na goods pa kung panggamit-gamit lang. So yun mga boss, try din natin na start gamit ng kamay. Tignan natin kung maganda yung pagkakatono ng carb. Switch natin. Ayan. Goods. Okay, so yan mga boss. Goods na, napaandar na natin. Ayan, papatayin muna natin. So yan mga boss, uh, at least uh, naging successful naman yung resulta ng pag-ayos natin sa unit natin. So share ko lang sa inyo mga boss tong video na ito. Uh, sana naman ay meron akong na-share na idea din sa inyo, may napulot din kayo kahit papaano. Yan, hindi naman talaga tayo ano eh, vlogger, kumbaga parang ano lang to, uh, sinisingit lang natin. Ang focus natin syempre yung sa business natin, yung parts para sa T M X one five five, para sa ating mga kapwa T M X one five five owners, para kahit papaano ma-preserve pa Yung mga unit natin na T M X one five five na alam naman natin na napakaganda, napakatibay kasi. Kaya habang may parts pa tayong pwedeng may provide, yan, para maayos pa, ma-restore yung ibang mga unit para tumagal pa na nasa kalsada yung T M X one five five unit. So isa kasi ito sa mga legendary unit mga boss, diba? Kasama niya yung mga two-stroke nung kanyang era. Suzuki X four, R X T, R S one hundred H D three, yan, Brutus, T M X one five five, ito yung mga sinaunang pantra, pan-tricycle, pantrabaho ng mga unit. Yan mga boss, hanggang dito na lang. This is Sideload Motorcycle Parts. God bless, ride safe always. Alright.